Dito sa tray kasi naawas na tong mga lagayan ko ng mga itlog. Basta mag-spring na, lahat ng mga manok ko mangitlog talaga guys. Pero pag winter, syempre mag ano din sila, mag-off din sila na mag-laying ng eggs. Ang dami talaga dito guys. Kaso lang wala ako, wala na kaming ano, wala na kaming market. So ayan. Ano kaya ang lulutuin ko dito? Siguro pag dumating na sila si Bunso, ma ano na ito, magamit na ito guys. At mayroon pa akong mga itlog na kukuliktahin ko uh, before, before that. So every night talaga ako mag, ano, magkolekta ng itlog, not morning. Ito panggastos ito guys. Ayan. So hinugasan ko siya guys pag ano, uh, pag mag-harvest ako ng mga eggs, hinugasan ko talaga kasi um, ano bang tawag? Ipot. Ito, ang laki talaga ito guys. Oh, mga malaki talaga yung mga egg ko guys. Kasi they are free range yung mga manok ko. Hindi sila ano, hindi sila uh, palaging nasa loob ng cage. So ang layo talaga nila na ma masuruyan. Mga ano, uh, mga acres talaga ang maano nila, masuruyan, ma mapuntahan. Ayan. So, ito, panggastos, ilagay ko dito sa bench and then ito, ilagay ko lang doon sa sa aming storage room. Ito, ito, it's empty. Ayan. So, ito yun, um, ang laki din ng mga egg yolk nila, guys. Napakaganda talaga pag may sarili kang ano, uh, manok. Kasi yung mga itlog sa supermarket, uh, maliit. Then, yung egg yolk nila, hindi malaki at saka pale yellow. Ito, uh, malaki ang egg yolk nila at saka very dark yellow talaga ito, guys. So, ayan. Binibenta ko ito uh, isang tray na eight dollars sa aming market. Uh, sa, sa ano, um, free range ito. So, mas, mas mahal talaga ang free range, lalo na pag organic ang pinapakain ng mga manok. At sa, sa supermarket, uh, hindi lang magka, uh, Magkaiba, uh, yung ano, not much different yung price ng free range egg at saka uh, cage egg. So ito yun. Sometimes bumili din ako ng uh, itlog um, during the winter kasi minsan uh, zero talaga, wala talagang egg. So naubusan kami, wala akong ma magamit dito sa kusina. So bumili talaga ako. So ito yung mga free range egg. So ito, um, yung mga tray, um, iniipon ko kasi pag sapit ng spring, marami akong mga itlog na makolekta kasi yun, lahat ng mga manok ko nangitlog sila pag spring, spring to autumn. Then mag pagsapit ng mga autumn, April, medyo mag-slow na sila na mag ano, uh, one month sila mag-slow uh, yung pag-itlog nila. So then one month, then mga month of June, uh, babalik na sila, then normal na din. Ayan, meron silang off talaga, one month off nilang pag-itlog. Ayan.